happy. Good morning, anakku. Good morning, Mama Lisa. Bless Mama. Tagasan tuh Kalau yang sa si ginawa anak, gamay. Buotan Sige lang din ikatog ang anak, buntag naman. Ha? Buntag naman anak. Sige lang hindi ka Katugon pa kini, pang mata. puwa pang mata, oy. Katugon pa, oy. Kagwapo sa bata, oy. Nagsingo-singong ilong, oy. Kagwapo na bata ni mama day, oy. Pisa katugon pa. Hala, nitingog ang tuto, anak. Kabati ka sa tuto, anak. nakabati kas tuto iting ubitan tuto anak hmm iting ubon tuto anak tinuod bitaw na anak say <laughs> good morning to your viewers na hello guys happy weekend happy saturday Good morning anak. Good morning mga palangga. Si Papi guys, sige lagkatog pa. O Papi, pag mata ng Papi, uy, ng mata. Uy, katugon pa gada Gupuhas bata o. Gupuha o. matabang ka gwapo. Gwapo gid anak. Sa kung Good morning kasi mga viewers anak Hello guys, good morning, happy Saturday Ayan po guys, kagigising lang po namin ni Papi Ayan, nagsaing na po ako ng kanin At nag-walking-walking -walking. Ayan, good morning, happy Saturday So early in the morning here, time check is 5 am Umaga po kaming nagising ni Papi, guys. Happy weekend, everyone. Good morning. Ito po si Papi, nagtulog-tulogan pa, guys. Nagtulog-tulogan pa, dahi ka na. Hmm? Nagtulog-tulogan pa ang batang mama. Okay, masikatog ang bata. Mag-ehersisyo. Buntag na bayat na. Papi. Buntag na manggod na. Nag-iusig iro, anak. Ay, ay nag-exercise, anak. Ay, nalang nag-exercise, anak. Shhh! sesyo ana, iusig sa iro anak. Ang gitanaw anak. Hoy! Kalangas!

<laughs> Isa sa inang isyuso ni batang gamay Oh. Eh? Mayroon mang dumaan anak. Usaon man na anak. <laughs> Nagnot ang bata. <laughs> Yan, thank you for watching guys. Tapos na po kami nag-ehersisyo.